Nandito kami ngayon, papunta kami sa Baluti. Nandito kami sa Real Quezon. So papunta kami ngayon ng Baluti. Kahit na medyo malakas ang alon pero tuloy-tuloy lang ang kaligayahan guys. Ayan. Dito tayo guys sa Baluti. Ayan mga kaploy, ayan yung kaganapan ngayon sa paliligo namin.
Walang pustuhan ay.
Yan. Dito kami ngayon sa Baluti. Papunta kami ngayon yung isla na yon, nakikita nyo. Yan, yan. Diyan kami papunta. Maganda dyan guys. Mamaya makikita nyo yung lugar. Para malaman nyo kung pasado ba sa taste nyo yan. Ah, bayad sa bangka, one hundred pesos, balikan na yon. one hundred pesos bawat isang tao. one hundred pesos lang, balikan na yon. So, sa mga gustong mag-swimming dyan, dito lang sa Baluti, sa Real Quezon. Ayan po. Murang-mura lang po, uh, one hundred pesos, balikan na yan. So medyo malakas ang alon ngayon mga kaploy, no? Medyo malakas ang alon. Pero syempre, hindi naman mapipigil yung... Kasi napakalapit lang naman, hindi naman masyadong delikado. Malapit lang naman, tanaw lang naman yung beach papun yung Baluti. Yan, Baluti Beach. Ayan po mga kaploy. Mga kaganapan ngayon. So ayan po. So ang lakas ng alon, no?
Depende, lulutang yan. Salbabida yan eh.
Pero maganda guys, masaya kahit na kahit na medyo malakas ang alon, masaya pa rin. So ayan, oh, nasa gilid na tayo ng dagat pero abot abot pa rin ng alon sa sobrang lakas. Ayan, malakas yung alon mga kaploy, oh. Pero tuloy-tuloy lang kaligayahan. Ah, minsan lang kasi ito eh. Ah, day off lang natin pero dapat may pasok na tayo. So nag-offset ulit tayo ng day off para makaligo lang. So ayan po, no. Paalis na po yung bangka. So hindi pwedeng sumakay kami lahat kasi medyo maalon eh. Kaya sanang lahat, kaya lang medyo parang medyo maalon. Kaya ayan, nauna muna yung mga kasama namin. Ayan mga kaploy, mga kaganapan. Ayan, mamaya kami naman sasakay. Yan yung mga naiwan na yun. Yan. Kami naman sasakay dyan. So dito lang yan sa Real Quezon, no. So papuntang Baluti, Baluti Beach. Ah, isa sa pinagmamalaki na beach ng Real Quezon. Yan, yan, yan yung isla na yan. Yan, yan yung, yan yung beach. Baluti Beach. So ayan na, paalis na sila, no. Ah, Ride safely lang sana. Yan. So, sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan sa channel ko, pa-subscribe naman para lagi kayong updated sa mga la- sa mga bago kong videos. Ah, sa mga nakakaintindi, maraming maraming salamat sa suporta. Ayan po. Huwag niyo kakalimutan i-subscribe yung FlowAVlog ah. Para la para lagi kayong updated sa mga lag, mga bago kong video. So ayan, mamaya kami, yan, sasakay na din yan. So hindi hindi lang kasi pwedeng pagsabay-sabayan kasi medyo malakas yung alon eh. So subscribe nyo rin yung Mary Joy Vlog. Mary Joey Vlog, vlogger po yan. Shout out mga ka-Flow A.
Ang kulay niya, no?
Ayan na po. Paalis na po yung bangka, kitang-kita nyo naman po.
Yan na. Tingnan na yan.
Yan. Saglit lang yan, mga ten minutes nandun na sila. ten minutes o fifteen minutes. Medyo naantabala lang kasi masyadong malakas yung alon. Ayan, ayan. Naantabala, naaantabala lang.
Ano ka mag-aaral na ako kung hindi natatawag ng ano na tawag na island na
Medyo malakas yung alon eh. Ayun, dinadala yung bangka pabalik. Pero kaya naman yan.
Kaya nga hapon.
Kayang-kaya yan.
Tapos yung lalaki.
Uh, hanggang sa muli mga ka-Flow A. Stay tuned lang. Maraming salamat. Baluti Beach, Real Quezon. Ayan, naka-under na yung pambot sa, sa wakas. So ayan. Medyo stumble yung starting nila, no? Medyo malakas talaga yung alon eh. Pero napakalapit lang, mga ten minutes nandun na yan sila. Ayan oh, malapit lang oh. Tanaw, kaya nga lang yun to. Kaya lang yun to ng ano, mga swimmer talaga. Kaya tong langoyin papuntang Baluti kasi napakalapit lang naman talaga. Ayan oh, mga Flow A. Ayan.
Eh!
So ayan na oh. Malapit na agad sila, 'di ba? Kunting ano lang oh.
Kukunin ko yung kay Pichi.
So shout out mga ka-Flow A.
Kaya mga kay Pichi. Pichi, tapos.